Pag nakabuo na to, review ka ulit isa. Tapos nakabuo ka naman, review naman siya ulit. Pagkatapos doon na sa kabila magneto. Gawa mo ano yan, push rod type. Matimex, Kaigo, Rusi. O, pareho lang yan. Gamitin mo kung gumamit ng martilyo ha. Ang martilyo, pwede rin gamitin yan sa mga bagay na talagang di na kaya.
Ganyan.
Yan. Oh, ito, hugutin mo.
Itong apat.
Kahit bearing lang. Huwag mo na.
Ah, ito bearing.
Oh, yan. Oh. Oh. Jeez. Oh. Bay, ito nga kasi pang pure talaga.
Buti ko to.
Yan, hinigpitan kasi may susunod.
Ah, kanan, kaliwa dito.
Oh.
Okay.
Oh, dito ka, alalay ka dito.
Dito.
Off dito hawak yan.
Ah, ito hawak.
Oh, maipit ka. Ayaw. Hilahin mo.
Ah, labas.
Okay, pagkatapos sumunod dito sa okay. Yung ano to, timing mo muna.
Ah, may timing to.
Matanggal na, wala pa. Hilahin mo to.
Hilahin.
Yun.
Ah. Hindi pala to sabay.
Okay, pwede sabayan, pwede rin kuan kasi may washer eh. Pag matimingan na matigas, umikot yung washer, naglock yung washer. Okay, ayan.
Ah.
Okay. Housing. Okay.
Ayan.
Diyan ka mahirapan pagbalik. Tanggalin mo yung gear. Gear, doon gear, gear.
Ito.
Yan, tanggalin mo. Okay, hila. O, sige. Okay. Tanggal na. Ngayon, aralin mo muna yung mga posisyon dito. Titingnan mo kung wala bang naiwan.
Oh, dito, dito.
Okay, titingnan mo kung wala mga washer. Yung tawag yan, input shaft ha.
Input.
Oh, ito mo sa crankshaft niya.
Crankshaft, tapos input shaft.
Oh. Oh, input shaft yan. Pag doon naman palabas yun sa output shaft, yung connection sa gear, sa sprocket, sa engine sprocket.
Oh.
Okay? Ngayon, anong huli mong binunot?
Ang huli kong binunot, yung gear.
Okay, ibalik.
Ito yung unahin ko.
Oh, ibalik mo yung gear. Kailangan pagdiin mo ha, ikutin mo yung oil pump gear, yung hinawakan.
Ito yung oil pump gear.
Oo.
Ganyan.
Ang sunod, clutch housing.
Yung housing.
O, kailangan mo, titingnan mo may ano yan. Oh.
Tapos tingnan mo yung oil pump gear kung hindi siya abutin.
Oh.
Kasi may ibang motor nga tatama talaga sa oil pump gear. Okay, Pasok siya.
Yan.
Ah, hindi ka nahirapan. Yung isa dito, umabot siyang linggo bago napasok.
<laughs> Tapos,
Washer. Ang tawag yan, clutch washer.
Clutch washer, isa lang.
Oh, yan.
Yan. Tapos, ito.
Tanggalin mo muna lahat yung lining. Kailangan matuto ka dyan paano mag-arrange.
Palit.
Oh.
Palit. Oh, wala pala to.
O, pagkaskalasin mo lahat. Okay. Saan yung clutch hub?
Ito, hub. Ito.
Yung isa, yung hinawakan mo. Yan yung clutch hub. Oh. Clutch wheel.
Anong tawag ito?
Clutch wheel.
Clutch wheel.
Oh.
Clutch wheel.
Yung hinawak, oo. Kasi kung buo yan, clutch pack yan. Ang tawag yan, term ng mechanic talaga. Pero pag tawag din madalas kasi na clutch lining.
Clutch lining.
Oh, clutch plate. Or ang ano yan talaga sa term ng sa doon tawag ng arga mechanic, friction plate, plain plane, plain plate.
Oh,
Sige. Ngayon, unang humawak ka doon, kalawiti ka ba?
Tapos ito, Hindi.
Parang kalawiti ka, lagi nakahawak yung
Kanan to, di ba?
Oo.
Oh, ito.
Kalawiti ka. Ay, wala, oh, kanan ka. Oh, sige. Ay, di kanan ka, di kaliwa, kaliwa. Kaliwa hawak mo.
Ay, ito.
Oh. Ano, pag makipag-away ka, saan ka nakapurma? Dito, dito hawak. Oh, ito. Ito hawakan mo, hawak mo sa housing.
Housing. Ah, ito housing.
Oh, clutch, clutch hub. Pati instructor nalito.
<laughs> Ito, hawakan ko.
Clutch hub, hawakan mo. Oh. Yan. Okay, ganyan ang paghawak ay na. Pag naghawak ka na ganun. Okay.
Ah, ganyan.
Okay, kaliwa, yan. Yun. Kumuha ka ng friction plate or clutch lining. Yan yung unang ilagay.
Oh, Lagay ko dito.
Okay, ilagay mo na dyan. Sige. Okay, sunod, plain plate.
Ito.
Oh, or clutch plate.
Wala to Baliktad.
Meron. Kailangan mo bantayan mo. Pag nakahawak ka ng clutch hub, itong pantay, di ba?
Oh.
Na pantay. Ito meron ko ano, makinis siya.
Oh.
Ito magaspang. O dito yan. Lagi tatandaan na ganyan lagi naka ano.
Oh, lagay.
Oh.
Ah, ito.
Clutch wheel. Sige, tawag. Oh, galing dito sa clutch plate. Ayan, kuha tornilyo. Dito, dito, dito. Oh. Huwag mo lang masyado higpitan. Tapos tugbangan mo dito. Okay. Yun, hawakan mo. Kabilang kamay. Ayan, itutok mo doon. Oh. Ayan.
Ayan. Ayan.
Yan.
Oo. Oo. Pwede rin, ilagay mo yung wheel. Pasok mo yung ano, pwede rin.
Ah, pale, pasok, ano.
Oo. Kung depende sa'yo kung saan ka master. Pwede ganyan, oh, bilis. Depende rin, basta importante.
Para mabilis, no?
Oo. Depende sa isang araw kung malakas ang shop.
Yan.
Very good. Tapos, isang tornilyo lang.
Mga ano nito?
Basta, pag nakabuo na to, review ka ulit isa.
Ilagay yung extension.
Tapos nakabuo ka naman, review naman siya ulit. Pagkatapos doon na sa kabila, magneto. Paano baklas yung magneto? Kahit isa lang sa magneto, kasi maliit lang doon sa magneto eh. Kunti lang ano doon. Dito na kayo, sunod. Pag kaya pa ng oras niyo yun.
Oo.
O, tap na kayo. Baklasin niyo lang yan.
Diyan mismo natin siya. Yan.
Kung anong huling kinalas, yun yung unang ibalik tulad sa ginawa mo kanina.
Sure.
Dito muna ako. Tsaka muna din.
Okay, bro.